Inatasan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang lahat ng ahensya ng gobyerno na tiyakin ang kaligtasan at kapakanan ng overseas Filipino workers at ng Filipino community sa Israel. Ito'y sa gitna ng patuloy na hidwaan sa pagitan ng mga puwersa ng Israel at ng Palestinian militant group na Hamas. Sa isang statement, inihayag ng Presidential Communications Office na inutusan ni Pangulo Marcos ang mga ahensya na mahigpit na makipag-ugnayan sa Embahada ng Pilipinas sa Tel Aviv at sa Migrant Workers Office sa Israel upang matiyak ang seguridad ng mga Pilipinong apektado ng patuloy na sigalot. Ipinag-utos ng Pangulo sa Department of Migrant Workers o DMW at Overseas Workers Welfare Administration o OWWA na hanapin at i-account ang lahat ng OFWs at kanilang mga pamilya sa Israel. Dagdag pa ng PCO, nagbukas ang DMW ng hotline at ilang Viber at WhatsApp hotline numbers na tatanggap ng mga tawag at katanungan mula sa mga OFW at Filipino community na nangangailangan ng tulong ng gobyerno. Base sa ulat, daan-daang Israelis ang napatay habang ilang sibilyan at sundalo ang hostage ng militanteng grupong Hamas nang maglunsad ito ng sorpresa at unprecedented attack noong Linggo ng umaga. Nagpahayag naman ng pagkondena ang Office of the President sa mga pag-atake sa Israel habang ipinahayag nito ang pinakamalalim na simpatya at pakikiramay ng Pilipinas sa mga nawala ng mahal sa buhay. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Cresilyn Catarong, SMNI News.